Mga ka-Republic, magpipiesta na naman ang mga talangka dahil nasasadlak ngayon sa malaking problema ang Barangay Ginebra. Mamaya sa laro ng Gin Kings kontra Converge ay malalagay sila sa malaking disadvantage dahil sa kanilang mga injured players. Malaki ang posibilidad na hindi makapaglaro si Japeth Aguilar dahil sa tinamong injury. Hindi rin sigurado kung isusugal ni Coach Tim Cone si Stephen Holt at sasamantalahin niya ng Converge. May banta pa naman si Jordan Heading. Magiging mahirap na laban ito, ngunit umaasa ang mga Ginebra fans na mananaig ang never say die spirit ng mga mag-alak. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, dihado ang Barangay Ginebra na papalaot sa labanan sa pakikipagsagupa nila mamaya sa kupunan ng Converge. Nagtamo ng injury ang dalawa sa reliable players ni Coach Tim Cone. Unang tinamaan ng disgrasya si Stephen Holt sa laban nila kontra Eastern, pero nakabalik din naman agad ito sa laro pagkalipas lamang ng ilang minuto. At sa huling minuto naman sa laban ding ito, si Japeth Aguilar naman ang tinamaan ng injury. Natalo nga dito ang mga mag-aalak. At sa sumunod nilang laro laban sa Terra Firma, wala na sa aksyon sina Japeth Aguilar at Stephen Holt. Ang dalawang player pa namang ito ng Ginebra ang kabilang sa mga inaasahan ni Coach Tim Cone. Salamat na lang at pumutok ang outside shooting ni Justin Brownlee. Umiscore siya ng forty-nine points upang buhatin ang Gin Kings sa isang napaka-importanteng panalo. At mamaya sa out-of-town game na gaganapin sa Batangas City, misyon ng Barangay Ginebra na makasungkit ulit ng panalo kontra sa Converge. Isang misyon na hahadlangan ng FiberXers dahil gusto rin ng mga itong pagandahin ang kartadang apat na panalo, dalawang talo. Kung magwawagi ang Ginebra, magiging four one ang kanilang kartada. Pero kung Converge ang magwawagi, magiging five two ang mga ito at sasadsad naman ang Ginebra sa three two. Sa yugtong ito ng kompetisyon, umiigting na ang pag-aagawan sa magandang posisyon sa team standings. Dahil mayroon tayong guest team, limang kupunan ang malalaglag sa pagtatapos ng round-robin elimination. Walo ang sasalta sa playoffs. Kumbaga, mayroon kang buffer stock kung maaga kang makapag-iipon ng panalo gaya ng Northport. May anim na panalo na ang Batang Pier matapos padapain ng pagod na kupunan ng Eastern.
Sabi ni Coach Bonnie Tan, nagkaroon daw sila ng advantage dahil pagod at galing sa malayong biyahe ang guest team. Anyway, may minor knee injury si Stephen Holt. Groin strain naman ang nakadali kay Japeth Aguilar. Isang injury sa muscle sa inner thigh. Apektado nito ang pagtakbo o pagtalon ng Ginebra Bigman. Sang-ayon sa mga report, ang ganitong injury ay pwedeng abutin ng dalawa hanggang anim na linggo bago mag-recover. Kaya nga nasabi ni Coach Tim Cone, day-to-day basis daw si Stephen Holt at week-to-week basis naman si Japeth Aguilar. Pero depende rin iyan kung gaano kabilis magre-react si Aguilar sa therapy. Naipanalo naman ang Ginebra ang laro laban sa Terra Firma kahit wala sina Japeth Aguilar at Stephen Holt. Naging sapat pa rin ang kanilang manpower para talunin ang cellar dweller na Dyip, ngunit ang tanong ngayon, sasapat ba uli ang kanilang kulang-kulang na manpower para tapatan sina Justin Baltazar, Justin Arana, Alec Stockton at ang nagbabantang si Jordan Heading? Sa ating content four days ago, sinabi natin na magiging mabigat ang role ng bagong kabarangay na si Troy Rosario dahil nga na-injured si Japeth Aguilar. Si Japeth ang nasa number five at nasa number four naman si Rosario. Medyo nakatulong si Ben Adamos at nabigyan na rin ng minuto si Aljon Mariano. At ngayon ay maraming nagtatanong, kaya bang tapatan ni Ben Adamos si Justin Baltazar o si Justin Arana? At kung magsasabay ang dalawang Justin ng Converge, nariyan naman si Troy Rosario sa number four at si Mariano sa number three. At huwag kakalimutan ng Converge, mas malaki ang problemang dadalhin sa kanila ng Justin ng Ginebra. Nabawasan man ang big man ng Gin Kings ay mahahanapan niya ni Tim Cone ng paraan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Barako Mananabas dyan sa Italy at saka sa baby mo. Shoutout sa inyong dalawa. Ingat kayo lagi dyan. Sa iyo rin, Rami Miole, Merry Christmas din, idol. Shoutout sa iyo, salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, Edwin Felizardo, tiwala lang tayo, kaya yan, sabi niya, shoutout. Sa iyo rin, shoutout Rosel Erepe. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, shoutout Alex Anggagaw, bilog ang bola tokayo, totoo yan. Sa iyo rin, shoutout Romeo Conchada. Salamat idol, lagi kang nariyan, lagi kang nanonood ng aking vlog. At sa iyo rin, shoutout Scout Ranger. Salamat idol. Sa iyo rin, shoutout Angel Bells, yes. Hintayin nilang makumpleto at lalong iiyak ang mga talangka. Shout out sa'yo. Sa'yo rin, Joel Calimlim. Yes, magyabang sila kung kumpleto ang Barangay Ginebra. Shout out din sa'yo, Papa Kiko. Yes, sasamantalahin nila yan. At shout out din sa'yo, Magat. Yes, ang daming injury sa team natin. At sa'yo rin, shout out, Erica Kuna. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill.
So my shit is kind of like that. So I'm able to like calm my mom. Like when I'm going to that kind of discussion.